Isa ang nasawi at tatlong sospek ang arestado sa madugong buy-bust operation sa Datu Anggal Midtimbang, Maguindanao del Sur. Giniba rin ng otoridad ang drug den sa lugar. Ang blotter sa report. Ikinasa ang operasyon sa Barangay Old Nunangan, Datu Anggal Midtimbang, Maguindanao del Sur, araw ng Miyerkules, a 27 ng Agosto 2025. Kinilala ang mga sospek sa alias Naneng, 32 years old, alias Tanggol, 20 years old, na pawang mga residente ng Barangay Nunangan, at alias Jordan, 34 years old, na residente ng Barangay Meta, Datu Unsay. Ayon sa PDEA BARMM, tinangka pa ng umano'y drug den maintainer na si alias Alan Odats na bumunot ng baril nang maramdaman umano ang presensya ng operatiba ng dahilan ng pagganti at pagpapaputok ng baril ng mga operatiba na nagresulta sa pagkakasugat ng sospek. Agad naman itong dinala sa pinakamalapit na ospital, ngunit dineklara itong dead on arrival ng attending physician. Sa investigasyon, nalamang mayroon ng naunang kaso na paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 sina alias Alan at alias Neng noon pang 2017. Ang mga naresto ay haharap sa kasong violation of Sections 5, 6, 7, 11, and 12, Article 2 ng RA 9165. Naging matagumpay ang operasyon dahil sa aktibong suporta ng Local Government Unit sa pangunguna ni Mayor Nathaniel Midtimbang, mga miyembro ng Peace and Client Groups at ang komunidad ng Datu Anggal Midtimbang, Maguindanao del Sur.